Hi guys, for today's video, ayan, kami ay pumasok sa Yi San para kumain. Actually guys, curious talaga ako dito sa Yi San na to dahil tatlong beses na kami mag-attempt na kumain dyan. Hindi kami nakapila sa sobrang haba ng pila guys. Ayan siya, nang kami ay pumasok doon ko nalaman kaya pala pinipilahan itong Yi San na ito dahil sa napakagandang food nila, masarap at saka mostly yung side dish nila, only talaga. Sa side dish pa lang guys, mabubusog ka na. Ayan. At saka sa sobrang laki ang luwang niya. Makikita mo talaga guys na gustong-gusto talaga siya ng mga tao dahil komportable siya, malinis at saka mostly good personalities yung mga empleyado guys. So ayan. Kami ay busog na dyan at lumalabas na.
Yan, lumalabas sa stay.
Ayan ang dalawang nagmansariya, naglibre ng pagkain.
Lumabas na kami kasi busog na.
Ganun. Yan. Busog na busog na kami dyan. Kaya ang pangalawang agenda ay sa photograph. Ay photograph. Pagpa-picture ba? Yan na siya. Diba na picture usa diha kay busog pa man bago manguli. Lami kaayo na siya da guys. Linaw kaayo ang mga pag-picture, ang kuha niya ba sa picture ba linaw kaayo. May discount ka pa sa 200, may discount kang 50 pesos kaya 150 sa apat na big.